Ay, naku, mga alaga kong kuting-kutingan. Ma-adapt natin, guys. Ayan. Solved naman. Kahit sila ay magastos sa pagkain. Ayan ang ina, guys. Oh. Ayan. Cat food kasi kinakain niya, guys. Ay, kumain ng kanin, guys, siguro. Ayan. Kumakain na to, guys. Kuting natin. At dumididi pa rin sila. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Tahimik na yun sa sulok yung isa, gawa ng may sugat sa ulo. Mga Persian cat natin, guys, ha. Ating inadapt sa ating kabayan Pinos sa Jeddah Garage. So, pinunta natin sa location. Ayun. Binigay. Kasama pang ina. With may cat food pang kasama. Pero yung cat food niya, guys, nagpalit tayo sa Cat food nila, gawa ng mahal yung cat food nila eh. Pinalitan natin ng ayan o. Ayan. Ayan o. Pero nakain naman. Sanayin natin. Na medyo marmura. 15 real ang isang kilo. Ayan. Ayan. Eh? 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 Sila din tong ano, close friend na yan. Ginawa natin ng home na convenient sila mag laro-laro. Ayan. Ayan ang taihan nila guys. Yan ah. Ilagay natin dyan. So, ayan. Sanay ho sila. Ay, so, ang ganda to. Less stress tayo dyan. Ayan.